Anyong mga chinggo! For today's video, magluluto ako ng pinapaitan ni Papa Itan. Sobrang lamig na kasi dito sa Korea, kaya naisip ko parang ang sarap humigop ng sabaw. Saka namimiss ko na rin ang pagkain Pinoy. Kaya tara, samahan niyo ko. Rest day ko pala ngayon at tinanghali na ako ng gising dahil sa sobrang lamig na dito sa Korea, kaya ang sarap matulog at nakakatamad bumangon. Papunta ako ngayon sa Asian Mart para bumili ako ng lulutuin kong papaitan. Nilakad ko na lang dahil malapit lang naman sa tirahan ko ang mga bilihan. Manipis nga lang ang naisuot kong jacket kaya ako'y lamig na lamig. Tapos mahangin pa. Agi, agi libutel ba ay laki? Unti-unti nang naglalagasan ang mga dahon ng puno. Sumasabay ding nalalagas ang aking buhok. Dahil binabalakubak ako tuwing winter season dito sa Korea. Ilang minuto lang din ang nakalipas, nandito na rin ako sa Asian Mart. Pumasok na agad ako sa loob dahil nanginginig na ako sa lamig para mamili ng pagkain Pinoy at lulutuin kong pinapaitan. Dito pala ako namimili ng mga pagkain Pinoy. Kaso nga lang ang mamahal ng mga bilihin. Kaya ikaw, Chinggo, na nagbabalak mag-abroad dito sa Korea ay magbaon ka ng maraming pagkain Pinoy dahil tiyak na mamimiss mo pag nasa abroad ka na. Pagkatapos kong mamili ng ibang Pinoy foods, nagtungo na ako sa frozen section para kumuha ng lulutuin kong papaitan. Kilala na rin pala dito sa Korea ang pagkain at salitang papaitan dahil nakasulat mismo sa packaging ang papaitan. Kung mababasa mo nga lang dahil nakahanggol. Pag uwi ko sa bahay, agad ko siyang binabad sa tubig dahil frozen at matigas pa. May pampapait na rin kasama na nakalagay sa maliit na cup. Yun nga lang, walang kasamang bituka. Ilang minuto lang din ang nakalipas, pinakuluan ko na. Yun nga lang, wala akong dahong laurel kaya nilagyan ko ng luya, pampatanggal ng lansa. At habang pinapakuluan ko, naghahanda na rin ako ng mga sangkap nito. Hindi ako expert sa pagluluto, kaya bago ko ito'y luto, nanood muna ako sa YouTube ng tutorial sa pagluluto nito. Isa sa paborito kong pagkain ng papaitan sa probinsya kong Pangasinan. Talagang mananam so luto da ed diman. Kaya tara, samahan niyo ko sa pagluluto.
Yes, ma! Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit Dan mo ang tubig sa
Ayan, sumalapit ng maluto ang aking papaitan.
Tan.
Tinimplahan ko na din at titikman ko kung sakto na yung pait niya. Abay, ang sarap.
Sarap.
Kuhang-kuha ko yung lasa ng papaitang Pangasinan. Agmo naguguylay mo ed sarap, kwanda.
Agay latan.
Luto na ang aking papaitan. Kaya tara, kain na. Tamang-tama sa panahong napakalamig dito sa Korea. Ang sarap humigop ng sabaw. Perfect pang ulam at pangpulutan. Ang pinapaitan ni Papa Ethan.
Yes, ma'am.